Ito po mga kababayan, share ko lang po sa inyo itong pahayag na naman ni Senator Ping Lacson mga kababayan patungkol po dyan sa impeachment na yan ni Vice President Sara Duterte. <laughs> Ini-insist po nila, talagang gusto po talaga nilang maitawid sa 20th Congress mga kababayan itong impeachment ni VP Sara mga kababayan. Ay naku naman. At ito po, share ko po sa inyo at mamaya paliwanag ko po sa inyo bakit hindi po dapat paniwalaan <laughs> itong si Senator Ping Lacson mga kababayan. Tatlong bagay, tatlong dahilan bakit mas dapat paniwalaan ang mga sinasabi nitong si Senator Marcoleta kay Ping Lacson mga kababayan. Okay? Tatlong dahilan. Kaya ito abangan po ninyo at para matahimik na po ang mga <laughs> taong ito. <laughs> Kasi walang gustong gawin ay impeachment na impeachment na po talaga mga kababayan. Ito po yung pahayag ni Senator Ping Lacson mga kababayan dito po sa DWAR Abante Radio. Nanindigan si Senator Ping Lacson na hindi maaapektuhan ng anumang survey result ang kanyang desisyon sa issue ng impeachment case ni VP Sara Duterte. Okay? Hindi maaapektuhan ang kanyang desisyon sa impeachment ni VP Sara Duterte, mga kababayan. Kasi gusto po talaga niya na maitawid sa 20th Congress mga kababayan and to try and decide. Yan po yung gusto po niyang mangyari. Okay? Ibig sabihin po mga kababayan, sinasalungat po niya, kinukontra po niya ang mga pahayag ni Senador Marcoleta. Ni Senador Marcoleta mga kababayan. Ibig sabihin, parang gusto niya sabihin na mas magaling po siya kay Senador Marcoleta at siya ang dapat paniwalaan. <laughs> Kaya linawin po natin ito mga kababayan at ibibigay ko po sa inyo ang tatlong dahilan bakit dapat paniwalaan ang mga sinasabi ni Senador Marcoleta. Okay? Ito po, kasi nagpahayag po itong si Senator Ping Lacson mga kababayan, kaya daw dapat ituloy itong impeachment na ito mga kababayan kasi nag-i-expect po sila at pati na rin ang taong bayan. Marami sa taong bayan ang nag-i-expect sa impeachment. Okay? Ito po, iparinig ko po sa inyo para mas malinaw po mga kababayan. Ito po yung sinasabi po niya.
Kasi ang ano po ba yung anong dapat na mangyari po pagbalik po ninyo sa July 28, sir?
Hindi yung dapat mangyari, kundi anong ini-expect, hindi lamang kami, kundi yung taong bayan. In-expect nila matutuloy yung trial, ano, magko-convene na, magre-reconvene yung court kasi iba yung composition. Pagkatapos magsisimula na mismo yung impeachment trial. Yun ang ina-expect ng marami.
Aha, sir, iba po yung ini-expect sa mangyayari <laughs> sa realidad. So kung yun po ini-expect.
Yes, totoo.
Opo.
Totoo yun.
Yan po, malinaw po mga kababayan na nag-i-expect po sila Na matuloy ang trial sa impeachment, mga kababayan. Okay? Nag-i-expect sila, hindi lang sila, pati na rin ang taong bayan. At hindi lang basta taong bayan, marami sa taong bayan. <laughs> Okay? Yan po yung sabi niya, mga kababayan. Okay? Kaya ito po ang tatlong dahilan bakit mas paniwalaan itong si Senator Marcoleta kaysa taong ito. Okay? Una po, hindi totoo na nag-i-expect ang marami sa taong bayan na matutuloy ang trial sa impeachment. Hindi po totoo. Yan po yung unang dahilan. Hindi po totoo na marami sa taong bayan ang gusto po talaga ng impeachment na yan, mga kababayan. Kasi kita po naman natin ang ebidensya, milyon-milyon ang nagrally para kontrahin ang impeachment na yan. <laughs> Tapos yung mga nagrally na ituloy ang impeachment, convict Sara Duterte now, <laughs> ay hindi man lang umabot sa 50,000, 30,000, 20,000. Napaka kunti lang po at talagang nilangaw po, mga kababayan. Kaya ito yung unang matibay na dahilan para hindi po paniwalaan itong si Ping Lacson, mga kababayan. Okay? Kasi hindi po totoo na marami sa taong bayan. Okay? Kaya sana ay sa isang dahilan pa lang ay sapat na para mamulat kayo, mga kababayan. Ito po yung pangalawang dahilan, mga kababayan. Abogado si Senador Marcoleta. Pulis <laughs> ito si Senador Lacson. May eksperyensya sa Senado pero hindi po sapat yan. Hindi sapat ang experience niya sa Senado para tapatan ang talino ng isang abogado, ng isang experience na abogado, magaling sa batas at matalino, may paninindigan. Okay? Kaya kahit saang laban, hindi ka uobra kay Senador Marcoleta. At sa pautakan, hindi ka lalong uobra. Isa ka lang pulis. <laughs> Okay? Kaya huwag kang maggaling-galingan. Okay? Kaya dapat ay matuto kang mahiya, <laughs> Senador Ping Lacson. Okay? Yan po yung pangalawang dahilan, mga kababayan. At ito yung pangatlong dahilan. Ito po yung pinakamatindi, mga kababayan, na hindi po talaga dapat paniwalaan itong si Senator Lacson. Ito po, ang impeachment na yan, mga kababayan, kung merong taong nakakaalam patungkol dyan, wala na pong iba kundi itong si Senador Marcoleta. Bakit po?
Kasi yung mga prosecutor, yung kamara na yan, yung House of Representative, mga kababayan, mga kasamahan po niya yan, 19th Congress po si Senador Marcoleta. Okay, kaya lahat po ng mga pinagagawa ng Kamara, ng House, kung may mas nakakaalam, ay wala na pong iba kundi si Senador Marcoleta. Kaya yung impeachment na yan, ang mas nakakaalam po niyan ay si Senador Marcoleta, mga kababayan. Wala na pong iba. Kaya ako po ay naniniwala po talaga sa mga sinasabi po ni Senador Marcoleta na yung impeachment na yan ay hindi po dumaan sa tamang proseso. Tumalon po yan. Nalabag po ang one-year bar rule sa impeachment, mga kababayan. Okay? Umabot sa apat, tinulugan yung 1, 2, 3, mga kababayan. Kaya tama po, 100% po na tama itong mga sinasabi ni Senador Marcoleta, mga kababayan. Kasi siya po ang nakakaalam sa mga nangyayari dyan sa 19th Congress, mga kababayan. <laughs> Okay, mga kasamahan po niya yan. At ito naman si Senador Ping Lacson, walang alam patungkol dyan kung paano ginawa, kung paano ang naging proseso ng impeachment, mga kababayan, kung paano ginawa ang mga pagpapapirma dyan, wala bang nalabag, kung talagang nabasa ba nila lahat ang patungkol dyan, alam na alam po nila ang laman ng impeachment, wala kang alam dyan, Lacson. Si Senador Marcoleta ang mas nakakaalam. Kaya <laughs> huwag ka nang magputak-putak dyan na gusto mo talagang ituloy ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Okay? At ako po ay parang nagdududa na po sa iyo. <laughs> Talagang isa ka sa mga namumulitika. Okay? At wala rin po akong tiwala kay Senador Ping Lacson, mga kababayan. Kasi po lahat ng mga bumoto para i-convict si CJ Corona ay wala po akong tiwala sa kanilang lahat, <laughs> mga kababayan. Okay? Kaya wala po tayong gagawa. Isa ka sa pumirma kay para i-convict si CJ Corona. Kaya wala akong tiwala sa iyo. Okay? Kaya yan po, mga kababayan, ang mga tatlong dahilan na sinasabi ko po sa inyo na matibay na dahilan para mas paniwalaan po talaga, dapat po talaga na paniwalaan ang mga sinasabi ni Senador Marcoleta. Kaya Lacson, keep quiet ka na. <laughs> At yan po, mga kababayan, ang tatlong dahilan na sinasabi ko po sa inyo bakit huwag paniwalaan ito si Panfilo Lacson, mga kababayan. Okay? Sana ay nakuha nyo at sana ay naliwanagan po kayo, mga kababayan. Ngayon, ang tanong po dito, maniniwala po ba kayo? Maniniwala pa ba kayo kay Senador Ping Lacson na talagang tama po na maitawid itong impeachment, magkaroon po ng trial at to try and decide, mga kababayan? Sang-ayon po ba kayo?